Okay, uh, good morning everyone. Uh, my name is uh, Jeron Guevara Rodis uh, from Philippines, uh, Bataan. Uh, right now, I've been working here in Saudi Electric Company, but uh, way back twenty eighteen when I was come here in Saudi Arabia with the Royal Commission as a safety officer only. Pero ngayon, uh, in my eight years ng pagtatrabaho rito sa Saudi Arabia and uh, experience, uh, ngayon, isa ng safety consultant. Nung pumunta ako rito sa Saudi, ang training ko lang, Bosch, I O S H, uh, OSHA, and construction uh, uh, construction safety uh, trainings. Hanggang sa, ayun, dahil sa P A S P I at nakilala ko si Engineer uh, Ibrahim, nag, uh, sa kanyang mga <laughs> sa kanyang mga sa mga kanyang mga wisdom at motivational uh, na salita na inganyo ako.
Hindi ako engineer ha. Gen engineer lang. <laughs>
That is last year ago nung nakilala ko siya. Kaya nagkaroon ako ng ano ng interest na i-upgrade yung training ko. Nagsimula ako sa NEBOSH training, uh, base sa advice niya at hinahanap talaga nung mga panahon na yun eh puro kwan na, puro NEBOSH training, I G one, I G two, hanggang sa well uh, connected to Sir Ibrahim. Then, uh, he advised me also na mag-take ng diploma. Na mag-take ako ng diploma, nagkaroon ako ng Saudi Council of Engineering. Dahil even though nag-graduate ako ng uh, mechanical, hindi ko siya ma-apply dahil ang diploma ko that time ay nasa Pilipinas. Pero alhamdulillah, uh, with the help of uh, P A S P I community and uh, the diploma from uh, P A S P I, nagamit ko siya, and then just only three weeks waiting, my Saudi Council of Engineering already uh, accepted by the uh, Saudi Arabia. At ngayon, uh, actually, that is the one of the requirements for the safety profession for uh, applying uh, your uh, your uh, ambitious uh, profession or uh, position. So, I am uh, for me, nag-ambition ako na mas humigit pa sa safety manager na hinahangad ko nun.
Ba, ba, safety manager yun.
<laughs> Naging
Ngayon, uh, under mo na yung mga safety manager ha.
ngayon, naging consultant pa.
<laughs>
Even though na hindi ganun kagaling. At Hindi ko masyadong inaano ang sarili ko dahil still on process of learnings.
Yes.
At uh, sa mga taong nakakasalamuha ko, iba-ibang lahi, sa mga idea nila, at natututo din ako.
Ano ang ma-advise mo, bro, sa ating mga aspirant na mga member natin sa Filipino Association of Safety Professional?
Sa mga aspirant, huwag kayong matakot mangarap. Gawin nyo lang yung kung ano yung nasa puso nyo at kung ano yung nasimulan nyo, ituloy nyo. Kasi sa edad ko, na twenty-nine years old lang ako, mga sir.
Oh, biruin nyo yan, twenty-nine years old now, safety consultant. Kaya hindi ako naniwala yung mga ano, yung mga ano bro.
twenty-three lang ako.
Kaya sa, lagi kong sinasabi, hindi ako naniwala yung mga kailangan mo mag, uh, ano nang, antayin mo pa yung magkaroon ka ng I D, grad I O S, o ano man. So dito ko na papatunayan na sa inyo with our uh, motivation and dedication sa pangarap natin at the age of twenty-nine years old, subhanallah.
Yes.
Now ako, nagiging safety manager, all, uh, thirty-eight years old, naging safety manager. Ito, safety consultant. Kumbaga kung safety manager ako ngayon, under ako sa kanya, pero pareho na kami ng posisyon ngayon. Kaya tabla na kami, kaya idol ko to. Sikan mo na ba idol? <laughs>
Huwag kayong maniniwala sa mga taong hindi naniniwala sa inyo. Nakaranas din ako ng mga ganyan. Pero dahil sa pamilya, focus what you want. Basta malinis ang puso mo, huwag kang matakot. Huwag kang, huwag kang matakot na gawin yung gusto mo. Wala ka namang tinatapakan tao.
Yes.
Pagsisikap at uh, dedikasyon, uh, mag-aral lang, mag-aral mabuti, even though na talagang it takes time. Naranasan ko pa nagkasakit dahil sa training na yan. <laughs> Pero okay lang.
<laughs> Sa ating mga safety officer, safety supervisor na matagal na, na hanggang ngayon lagi nating minomotivate, ano ba ang maipayo mo sa kanila para sa ano rin?
Sa mga safety officer at supervisor, huwag kayong huminto, huwag niyong bigyan ng limitasyon yung kaalaman niyo sa pagiging supervisor lang o safety officer. May kakayahan tayo na umangat. Kung kaya namin, kaya nila, kaya rin natin. Huwag kayong matakot sa sarili niyo na baka hindi ko kaya.
Yes.
Mali yun. Kasi ako, ako yung mabuting taong inggitero, aminin ko.
Ayun.
Nainggit ako sa mga taong may posisyon, pero hindi ko hindi ako naninira ng tao. Ginawa ko silang motibasyon.
Yes.
Naging motivate sila sa akin para maabot ko yung pangarap na kung saan ako nakaupo ngayon.
Ayun, no? Mashallah.
<laughs> Dalawang computer.
Bro, thank you very much, bro, sa napakagandang mensahe mo, bro.
<laughs>
At uh, yan po ang ating uh, kakampi at kaibigan natin at uh, soon to be my kuya. Ayan, ay mas lalong malapit ang puso namin ngayon sa bawat isa, lalo na ito ay member ng Filipino Association of Safety Professional, at the same time uh, magiging uh, kuya ko rin sa Philippine Eagle. So yan po, uh, naway may mapulot tayong mga ano mga uh, salita na binibitawan ng ating uh, mahal na kapatid natin sa P A S P I. So maraming salamat, bro, at uh, mabuhay tayong lahat at biyayaan pa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Thank you, sir.
Amin.